Baka meron po makilala sa tao na to. Ayan, paki-share po ng video na to. Baka sakaling uh, mayroong makakilala sa kanya at uh, kumalat dito sa San Fernando, no? Dahil uh, isa po itong kawatan. No, mag-ingat po tayo kung mayroon pong makakilala nito, paki-P M po, paki-share po ng uh, uh, video na to, mga ma'am and sir, mga idol, sa aking mga supporters, paki-share po ng uh, video na to. Uh, baka sakali pong mayroong makakilala sa kanya. Dahil ninakaw po yung aming cellphone. Ayan po, ilapit po natin para makikilala niyo po siya. Ayan po siya. Ang uh, cellphone namin po ay kanyang kinuha na kasalukuyan po na busy po kami sa pag-asikaso ng mga customer. Ayan, kung sakali, kunyari lang pong bumibili po niya sa niyan, uh, bibiktimahin po pala yung aming cellphone. Uh, ini, uh, inihintay lang niya na magiging busy tong kasama namin para kukuhanin niya pala yung cellphone namin, no? Sana uh, paki-share po ng video na to. Ayan po siya. Ayan, baka kilala niyo po siya. Ayan, mga share, uh, mga sir and ma'am, paki uh, share ng video para kumalat at uh, mayroong makakilala sa kanya. At uh, para hindi na po siya makapag-biktima uh, pa ng iba. Dahil kami po nagtatrabaho, no? Nagpupuyat po kami. Tapos uh, nanakawan lang po kami. Hindi lang isa, hindi lang dalawang beses kami nanakawan dito. Although nag-iingat naman po kami, pero pag uh, kawatan talaga ay gagawa ng paraan para makakapag-biktima. Uh, So, ayan, nagmamasid-masid po siya. Talagang uh, halatang uh, kawatan, no? Ayan, di siya mapakali, no? Pag uh, meron po kayong makakasalamuha na ganitong uh, sistema ng pagkikilos, mga idol, kailangan uh, magiging ano na kayo, alerto na kayo. Dahil iba yung uh, pagkikilos at lalo-lalo na kung uh, makilala nyo po siya, paki-share po ng uh, video na to, no? Kami po ay humihingi ng uh, tulong sa inyo sa pamamagitan po ng pa-share, uh, ng share ng video po mga idol para kumalat at uh, mayroong makakilala sa kanya kung sakasakali para hindi na po hindi na po siya makapagbiktima pa ng iba. Dahil kawawa naman po. Dahil nag, eh, nagtatrabaho po tayo ng marangal, siya hindi po nagtatrabaho ng uh, maayos, kundi magnakaw lang po siya, no? At uh, ayan, palapit na palapit na po siya sa cellphone mga idol. Kunyari lang po siya, dadamputin niya na sana, kaso kumukuha lang po siya talaga ng shampoo mga idol. Ayan, dinampot niya na po. Kawawa naman po, kawawa naman po kami. Pakishare po, pakishare ng video mga idol. Kahit sa ganong tulong po, ah, sa ganong tulong nyo, napakalaking ano na yan, napakala, napakahalaga na po yun mga idol, mga ma'am and sir, sa pamagitan ng pag-share nyo po. Para kumalat ang video na to at uh, mayroong makakakilala sa kanya.
Ayan, pinasok niya na po sa bag niya yung cellphone na ninakaw niya. Ayan, kung mayroong uh, makakilala sa pagkikilos niya at sa mukha niya. Naka-face mask siya pero sana mayroong makakilala. Ayun, umalis na po siya. Maraming maraming salamat po, no, Ma'am Inser, sa tulong.